It's that time of the year again. Mga kapatid sa pananampalataya, ang Pasko, isa sa mga pinakahihintay natin at itinuturing na best season of the year. Ngunit habang papalapit ang araw ng Kapaskuhan, hindi lingid sa ating kaalaman ang napakaraming bagyong dumaan, hindi lamang sa ating mundo, kundi sa ating mga personal na buhay. Storms of sorrow, challenges, and uncertainties have tested us, really tested us. And yet, here, Christmas comes, even in times of great difficulty. Nagpapaalala sa atin kung bakit naisilang ang Mesyas. Ang Pasko ay paalala sa atin na kahit sa gitna ng kaguluhan, patuloy tayong tinatawag ng Diyos sa pag-asa, pagkakaisa, at pagmamahalan. The message of Christmas is deeply rooted in God's amazing grace and love. Isang pagmamahal na ipinakita niya sa atin nang ipadala niya ang kanyang anak, ang ating Emmanuel, ang Diyos na sumasa atin. Sa pamamagitan niya, nakita natin ang liwanag na nagbibigay ng bagong simula, nagbibigay katotohanan sa ating pananampalataya at nagpapaalala na hindi tayo kailanman nag-iisa. Each year, Christmas brings us the gift of hope. This hope is not anchored in the passing events in our history, but in the eternal promise of salvation through our Lord Jesus Christ. Ang liwanag ng Pasko ay hindi lamang tungkol sa mga makikinang na dekorasyon o masasayang awit. Ito ay liwanag ng pag-ibig ng Diyos na nagbibigay ng bagong simula, pag-asa at kapayapaan sa ating lahat. At this time, we are reminded to embody the love of Christ in our daily lives. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang para sa atin, kundi para sa lahat, lalo na sa mga nangangailangan, to the lost, least, last, and the lonely.
This love calls us to serve others in simple yet meaningful ways. Hindi perpekto ang mundo at hindi rin tayo perpekto. Ngunit ang biyaya ng Panginoon ay laging nariyan, handa tayong tanggapin, handa tayong patawarin at bigyan ng panibagong pagkakataon. Christmas, therefore, is not just about celebrating Christ's birth, but about experiencing His presence in our lives and sharing it with others. Sa ating paghahanda sa Pasko, naway huwag nating makalimutan ang pangunahing layunin nito, ang pagkilala sa Diyos na nagbigay ng buhay sa ating pananampalataya. Sa pagparito ni Kristo, tayo ay tinawag hindi lamang upang magdiwang, but to experience and witness God's greatest love for us all. Let us allow the spirit of Christmas to transform us, which draws us closer to God and to one another. As we gather with our families and loved ones this Christmas, let us take a moment to reflect on the true meaning of this season: reconciliation, healing, and hope. Sa ating pagsasama-sama, naway ating yakapin ang diwa ng Pasko hindi lamang ngayong panahon ng Kapaskuhan, ngunit sa araw-araw ng ating buhay. Maging tagapaghatid sana tayo ng magandang balita, pag-ibig, kagalakan at kapayapaan sa bawat isa. Mula po sa aming pamilya at sa buong Baguio Episcopal Area, patungo sa inyo, isang mapagpalang Pasko na puno ng pag-asa, pagmamahal at kagalakan. May the light of Christ shine brightly in our hearts and homes, reminding us that no storms is too great for the grace and love of God. Yes, my friends, Christmas is here, even in our most challenging times, because in the very first place, Christ came to be our Emmanuel, God with us. This is our real hope, our real peace, our real joy, and the real love every one of us surely need. Maligayang Pasko sa ating lahat.